In fairness dito sa M-Face ha.
I was really gonna look for you. I was really gonna look for you.
Iyak na yan.
Ayan o. Nakita mo. Ayaw mo naman tingnan yung screenshot. In-effort kita kagabi. Ay, thank you. Screenshot kita. I was really gonna look for you. After naman ganap ko bago ko umuwi, kikitain kita. Meme, thank you.
Lapit ka.
So ayun, finally, na-meet ko na si Meme Vice. Maraming maraming salamat sa mga nagtag, sa mga sumuport, at sa mga nag-wish na magkita kami. Eto na yon, this is it. Super na starstruck ako. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko, but ang gusto lang lumabas sa video ko is thank you, thank you, thank you, Meme. I love you.
Ayan guys, ibibigay kay Vice Ganda.
Oh, ayan.
So ayan.
Ayan, guys. Di, lagay mo sa bag. Lagay mo sa bag.
Ihulog mo, te.
Mahal to, 1.6 to. Patay ka. 1.6 to, hindi siya. Uy! 25K yan. Pesos. Ha? Salary deduction. Salary deduction? Shit, sana nagdala nga talaga ako ng videohan mo kami din.
Kabila, kabila.
Siyempre, i-gift namin kay Vice Ganda, guys. Kasi, siyempre, minsan lang siya pumuntang Dubai. So, kami po tagayatin ng mga taga-Pilipinas ay kami nagigila.
Magbibigay ng alak para kay Vice.
Hi, baby!
Ba yan?
Gift! For you!
Okay, bomba yan ah.
Yes! Wait lang, Meme. Dahan-dahan po ako, Meme.
Sana, te.
Oh.
Ay, may paala. Maraming salamat. Thank you very much. Thank you. Ano pangalan mo? Althea. Nice.
Nasama sa vlog. Talaga. Nagdala din ako ng alak.
Talaga ba, te?
Date sa
Ha?
Meme!
Masyado madikit, masyado madikit. Yun na yung konti.
Pwede mo picture, Meme?
Okay.
Thank you.
Tara, go, Carla.
Tara!
Dikit ang dikit. Tara.
Andiyan si ano?
In fairness dito sa Emface ha. Tumulis yung pes ko oh, agad. Ayan oh, tignan mo. Oh. Humaba. Lusaw yung taba agad eh, oh. Ay, gusto ko na tong Emface. Ayan oh. Bumigas ulit. Maganda. Puta ka.